So habang nandito pa kami sa Bicol, magliliwaliw muna kami, medyo mamasyal-masyal tayo kasi sa isang araw, pabalik na naman kami dyan sa Manila. Back to reality na naman, back to work. So habang nandito, ayan, pasyal na naman tayo, samahan nyo naman kami sa aming pamamasyal. Papunta pala kami ng Mayon Skyline. So balin dito tayo sa Barangay Nasisi. Ito yung galing Ligao. So dito tayo papunta ng Tabaco City. Ayan, so diretso kami doon para makapunta tayo ng Mayon Rest House. Ngayon tawag dyan Mayon Skyline. So dito paliko na kami ng papuntang Mayon Skyline. Problema umulan. <laughs> Pero wala, tuloy pa rin kami kasi nandito na eh. Malapad na, dati hindi to ganito, no? Malapad na ngayon ang kalsada.
4 lane na.
Buhay din ang nila dito.
Doon mainit doon.
Mainit nga dito lang ang ulan eh.
Ano doon sa Mayon, mainit ay no?
Yun ang aming pupuntahan, yung may maputi-puti na yun, no? Yun, yung Mayon Skyline. Titignan mo dito, napakaliit pero ayan, may mga ito, sigurado galing yan doon sa taas, yung mga sasakyan na yan. Ganda ng ano dito, kalsada na, oh.
Oo.
Inayos talaga nila.
Walang bako-bako, walang rough road.
Dati hindi ganito kaganda, ngayon pinaganda talaga, oh.
Plastic na no.
Kamatis.
Maganda kamatis dyan.
Ngayon dito eh. Hotel yan.
Ah, hotel.
<laughs>
Kapag ano, ulap.
Mapag dito, parang sa Baguio. <laughs> Dito yung ulap. Pero kung tutuusin, mas maganda-ganda to kaysa sa pinunta natin doon.
Bundok.
Di ba doon parang ang lungkot ng lugar na labis to.
Oo. Mas the best dito. Mas masaya rito. Ayun no? Baby.
Kaya tayo, doon tayo sa taas.
Taas tayo.
Umuulan.
Doon tayo.
Na kami sa Mayon Skyline kaso yan, oh. Umuulan. Malamig. <laughs> Picture ako dyan, be. Ayan, oh, pa-picture tayo dito sa malaking espada. <laughs> Isang mapag na hapon. Ayan.
Shadow flag, ay yung flag, ano?
Mapag, oh, yan, oh. Diyan sana si Mayon, hindi natin makita, oh. Yan, pag ganyan dyan. Mapag kasi ngayon. So akyat tayo sa simbahan para exercise yung tuhod natin. Ay, saan ba daan? Oh, dito, dito. Pagpunta pala doon, no. Yan.
Gandang view daw. So punta natin dito. Ayan oh. Antayin ko kasama ko para ano, dalawa kami.
Para kitang-kita nyo doon din dito.
Ah, ganoon. Ah, oo nga no. Ano siguro kung di umuulan no. Ayun kasi maulap, sayang.
Fog lang naman yun eh.
Oo, mapag. Pero tama, first time ko makaakyat dyan. Ah, kaakyat pala dyan.
Pag may kasama.
Yun. Kami sa taas kasi meron daw magandang spot doon na yung kuna ng video. Sama namin si Kuya yung bantay dito sa simbahan. First time ko makaakyat dito kasi dati dyan lang kami nakarating lagi. Buti si Kuya oh.
Yeah.
Ay. Aray, sakit tuhod. <laughs>
Sa taas to, no?
Ay, oo, sa ibabaw. Maganda, maganda.
Maganda nga rito, no?
Akyat. Ah, may tubig lang. So, pwede madulas lang dito ah. Ayan. Ah, kala ko to simento, ano? Kala ko yung bubong nitong simbahan. Ano? Yero, simento pala. Oo, so ito yung ibabaw ng simbahan. Akala ko to yero yung bubong. Semento pala, boss. So maganda nga talaga rito. Ah, oo. Ayan oh.
Hindi alam na magpupunta rito. Ganda, no?
Wala, hindi nila alam to. Ayan oh, doon yung ligaw. Ayan oh.
Ligaw.
Pinanggalingan namin kanina. Ayun, natatanaw doon. Napakaganda. Kakahingal nga lang. So yun yung maraming tao sa baba oh. Yung Tabaco City nandyan banda, kaso nga lang mapag, di natin makita. Ayan. Kasi may mga nagdidikit pala rito na ano eh. Ayan. Oh. May sticker na rin tayo nilagay dyan. Kasi may mga pupuntang vlogger dito nagdidikit pala ng ano dyan. Sticker. Rito na. Followers ko makita nila yan. Ganda.
Post.
So, paalam na kami dito sa... Ano pangalan mo, sir? Yung caretaker dito sa simbahan, ha?
Blue. Blue.
Ayan, oh, salamat sa pag-guide mo sa amin dito.
God bless.
Saka, inan na kami ng magagandang ano dito. Magandang spot. Saka, Ayan, sa mga gustong magpunta yan, makikita niyo sir dito, siya yung caretaker dito, ayan, si Bilas.
Ito, para ano to, sama ko.
Bali, ayun, ano na kami, uwi na. Kasi may lakad pa kaming iba.
Sige, thank you, sir. Apa.
Okay, sir, thank you, thank you, thank you.
Padu.
Na kami doon sa lugar namin ulit, sa Guinobatan Albay. Kahit paano kapag pasyal-pasyal tayo dito sa Mayon Skyline. So bukas, ay hindi pala bukas. <laughs> So sa sunod na araw, balik na ulit ng Manila, balik trabaho. So habang nandito, ayan, pasyal-pasyal muna kami. Na view dito sa aming lugar. O ayan, si Mayon. Kaunti lang yung ulap ka. Ayan, medyo kita natin siya ngayon. Ayan. So kami galing kanina sa Mayon Skyline. So dito na sa baba. Yung galing Ligao. Pag pupunta ka ron, ayan, papuntang Guinobatan. Ito yung Mount Mayon. Ito yung Mount Masaraga. Ayan. Dalawa yung bulkan dito na ano, malaki. Pero ito yung kilala talaga.